Ang gawain po ng Panginoon ay nagpapatuloy, lalong-lalo na po sa ating Area 6. Isang mapagpalang pagkakataon po sa bawat isa po sa atin. Ako po ay nagpapasalamat sapagkat ang gawain po ng Panginoon ay nagpapatuloy, lalong-lalo na po sa ating Area 6. Ang aming area po ay binubuo ng apat na syudad: ang Caloocan, Malabon, Navotas at Valenzuela, na tinatawag po ito na CAMANAVA area. Sa kasalukuyan po, ang CAMANAVA po ay mayroong populasyon na 3,100,000 mga naninirahan po sa CAMANAVA. Ito po ay mayroong 76 na barangays. Ang mga distrito po na bumubuo po dito sa ating mga iglesia ay 8 distrito at mayroong 2 single pastorate na mga iglesia. Tayo naman po, ang Area 6 naman po ay mayroong 28 na mga churches. May 3 companies at mayroon pong 5 mga mission groups at mayroon pong 8 church planting sites. Kaya po ang gawain po sa Area 6 ay isang pagpapala ng Diyos, isang probisyon ng Diyos na ang mga kapatiran po natin ay nagtutulong-tulong upang isulong ang gawain, lalong-lalo na ang pagtatayo ng mga iglesia at pangangaral ng Ebanghelyo. Tunghayan po natin ang patotoo ng isa sa ating mga manggagawa ang naka-assign po sa North Caloocan 2 District at ang mga kasama po niya sa gawain ng pagtatayo ng iglesia.
Ako po si Pastor Jupet Bernabe. Ang North Caloocan 2 District po ay meron pong apat na churches, yung Phase 2, Phase 5, Tala at saka Hillsview. Yung Central Luzon Conference ay nagkaroon po ng programa sa church planting site. Sa tulong din po ng officers po ng District Laymen's Association ay amin pong pinagtibayan na ito pong Midway ay magiging church planting site. Ang Hillsview Church ay sila po ang nag-spearhead and then sinuportahan po ng tatlong churches. Nag-training po ng mga kabataan na local missionaries sa pangunguna po ni Brother Glenn Villegas and then suporta din ng mga elders. Paglinggo, mayroon pong mga pag-aaral, maraming mga buwan na nangyayari and then marami pong na-reclaim ng mga kapatid at Bagong mga bautismuhan. After that, just last year, 2022, ay nagplano po ang distrito sa pangunguna po ng Hillsview Church. Both local at saka abroad ay nagkaroon po ng campaign para po sa church planting site na church lot. At ito po ay sa tulong po ng Panginoon, gayon din paggamit ng mga kapatiran. Hindi pa po naabot ang isang taon na bayaran po itong loteng ito na 2.4 million pesos. Last February ay nagkaroon kami ng groundbreaking po sa lugar na ito at sinimulan po itong maliit po na kapilyang ito. Sa ngayon po ay ongoing po para sa church building. Paano po ito nakakatulong? Ito po yung nag-push sa mga kapatid na sila po ay magiging masigasig sa gawain. Kita ko po ang buong distrito, sila po ay nagkakaroon po ng masigasig na campaign upang ang church planting site ay mapurso. So kami po ay nagpapasalamat na ito pong church planting site na ito ay naranasan po ng distritong ito.
Ako nga pala po si Rick De Los Reyes, isang elder sa Hillsview po. Ako po yung napunta ng Hillsview almost mga 2016. Ako po nagpagamit sa Panginoon bilang isang manggagawa. Kung makikita niyo po, ako po may isang sasakyan. Ito pong sasakyan ko na to, pinagkaloob ng Panginoon sa akin. Nung nilabas po namin yan, puro crusade na po ang aming hinatid ng mga tao para sa crusade. Kaya papasalamat ako dahil sa ganung pamamaraan, kahit sa ganung talent ko, ako'y ginagamit ng Panginoon. Yung pong aming Hillsview, walang layman. Nakikita namin parang ano lang siya, parang hindi lumalago. Nung nagkaroon po kami ng layman, kami po ay nag-ikot. Ang una po namin pinuntahan, ito pong Midway. Kasi nandito po ang maraming mga Adventist na hindi na po dumadalo. Pinagpatuloy namin dito pagmi-ministry sa tulong po naming pastor, ni Pastor Jopet Bernabe. Kami po ay binigyan niya ng mga schedule dito kung paano ang gagawin namin. Doon po kami nagsimula sa pandemic. Ang mga tao is nasa kanilang tahanan. Sinamantala namin ang pagmi-ministry namin. Nagkaroon kami ng idea na sabi kay pastor na magkakaroon kami ng pagsisimba araw ng Sabat dito sa covered court. Pinagkaloob naman ng barangay sa amin. Tuwing Sabado, sa amin ang covered court. Ang mga tao ron nasa mga hindi baba ng 40 hanggang 60 tuwing Sabado yan. Napag-isip namin na sabi namin magkaroon kami dito ng church. Hindi man lumipas sa mga isang buwan na may nagsabi sa akin, etong lugar na to, eto binibenta. Nung nakita namin na okay, kinausap namin yung may-ari na kung po pwede, mag-down kami dito. Nakapag-down kami ng 200,000, almost mga nasa mga 6 months, Praise God. At yung lote natin ay nabayaran agad. Itong church na to, kung makikita nyo po, pinagtulong-tulungan namin. May nagbigay ng yero, may nagbigay ng mga bakal, kung ano yung mga magamit dito. Nung naitayo po namin to, tuwing Sabado po ito, lagi po itong puno. Nakakatuwa dahil yung mga tao dito na tagal na hindi nag-church, almost meron mga 40 years, 30 years na hindi na sila bumabalik. Pero makikita niyo po, tuwing Sabado, puro senior na andito na. Unti mo yung mga kamag-anak nila, yung mga anak nila, mga apo na. Unti-unti namin sila ibinabalik. Masalamat din ako sa Panginoon dahil sa haba man ng aking pinagdaanan na nalayo man sa Panginoon, pero binalik naman ako ng Panginoon na ako'y naglingkod sa Kanya.
Atin pong natunghayan at napakinggan ang mga patotoo ng ating kamanggagawa at ilang mga kapatid na nagpatunay na ang Panginoon ay mapagpala at gumagabay sa gawain ng pagtatayo ng mga iglesia. Ito po isang tunay na pagpapahayag na ang mga kapatid po natin ay totoong nagtatalaga ng kanilang mga sarili upang makibahagi sa pagpapakalat ng Ebanghelyo at pagtatayo ng mga iglesia. Gaya po ng sabi sa Biblia, at inutusan ni Kristo ang kanyang mga alagad, humayo kayo at magdisipulo ng mga bansa. Bautismuhan sila sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu. Kaya kaibigan, mga kapatid, ikaw ba ay tutugon sa panawagan ng Panginoon at sasabihin,
I will go.
I will go.
I will go.